Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Maliban sa bangko, gasoline stations at money changers, isa sa mga madali at one-time big time na kikitain sa pang-hold up kapag makalusot ay ang mga jewelry shops. Milyon-milyong mga halaga ng ginto ang pwedeng makubra ng mga hold-uppers na malakas ang loob para gawin ang nakakabang pang-hold up na ito. Martilyo o maso lang ang katapat ng mga kristal na lagayan at siguradong masisimot mo lahat ng mga nakadisplay. Ito malamang ang naisipan ng tatlong mga hold-uppers sa siyudad ng Davao noong Miyerkules, February 26. Umaga nang binira ng tatlong mga armadong kalalakihan ang Hana's Pawn Shop and Jewelry na matatagpuan sa kalye ng Ilustre. Hindi na nakapalag pa ang dalawang mga SG o security guards nang mabilisan nila itong ginulat, dinisarmahan at inupakan. Kaagad na naglabas ng maso ang isa sa tatlo at winasak ang lagayan ng mga kumikinang-kinang na mga ginto na kaagad naman nilang nilimas. Dali-daling sumibat ang tatlo sakay ng motor na pang tricycle pero sa hindi malamang kadahilanan ay hindi na umandar ang kanilang motor na pang tricycle, rason para abanduhin na lang nila ito para makatakas dala ang mga ninakaw na ginto. Isa sa tatlong mga suspects ay pumasok sa palengke, rason para mamataan ito ng mga tao at mahuli ng kapulisan. Kinilala ang suspect na si Johnny Bulawan, residente ng Albuera, Leyte. Nakuha sa kanya ang ilang mga ninakaw nilang mga alahas kasama na ang mga baril nito na M16 rifle at 9mm na pistola. Walang kawala sa mabibilis na magresponde ng mga Davao Police ang magnanakaw ng ginto na si Johnny Bulawan. Tuwang-tuwa naman si Davao City Police Chief Police Colonel Hansel Marantan sa ipinakitang performance ng taga Police Station 2 sa pamumuno ni Police Major Emmanuel Manlatikan. Kahit na may bitbit na armas ang nahuling sospek ay hindi ito nagtangkang manlaban sa mga kapulisan dahil siguro alam nito na mayayari lang talaga siya sa oras na mag-alatanggol ito. Halagang 40 milyones ang nabawing mga alahas mula kay Johnny Bulawan. Hindi lang klaro kung sa dalawang mga kasamahan nito na nakatakas ay kung may bitbit rin silang mga alahas na kanilang ninakaw. Kung sakaling wala at yun na yung lahat na hawak ni Bulawan, ay malamang sa malamang na matindi ang pagsisisi nila sa kanilang ginawang pagnanakaw dahil napunta lang sa wala ang lahat na kanilang pinagpaguran. Malaki ang tsansa na mahuhuli rin ang dalawang mga nakatakas na ito dahil kilala na kung sino-sino sila.
Nang dahil sa hindi kondisyon na pang tricycle na motor, rason kung bakit naantala ang kanilang pagtakas. Ang tanong, sino kaya ang may-ari ng pumalpak na motor na iyon? Iba siguro ang naging kinalabasan kung hindi lang bumigay ang pang-tricycle na motor na kanilang sinakyan. Maswerte ang may-ari ng pawn shop na iyon at na-recover pa ang alahas na nanakaw sa kanya. Sa panahon ngayon ay tila wala na namang takot ang mga masasamang elemento na nag-ooperate, kaya dapat lang na maging handa at alisto ang bawat mga gwardya sa tindahan na kanilang binabantayan. Siguradong hindi lang ito ang huling nakawan na mangyayari, kaya iba na talaga ang palaging handa at alisto. Ikaw, naranasan mo rin bang hindi na umandar ang iyong motorsiklo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.